Deserve this. You look perfect tonight. So today is very special day po because February twelve and every twelve of the month, nagse-celebrate kami ng Mansari until now. ten years and five months na kami and nakalimutan ko kagabi siyang batiin dahil sa sobrang pagod and ano, kahit anong busy nung tao na yon, ni Cardo, three months na siya halos busy, is hindi niya nakakalimutan talaga na batiin ako. And very much kilig, girls. And today, papakita ko sa inyo yung best Valentine's gift ever namin sa isa't isa. Parang gift ko sa kanya and gift niya na rin sa akin. And yung naririnig niyong background music, kakantahin ko muna. Wag na, baka magong na muna tayo. Ayan yung ginamit kong music background sa isang video ko last September during our one decade. And ang dami nag-likes, comments, and share. Nakakatuwa lang. And dahil sa video na yon and ang birthday video ko, nagawaran tayo ng Queen of Digital Media with Ate Francine and Nay Matrica May Centino. Nakakatuwa kasi ang daming na-inspired, ang dami daw naiyak. Pero bago ang lahat, bago tayo pumunta doon sa video na yon, sa, sa ating Valentine's gift ni Cardo and Valentine's gift ko na rin sa kanya, panoorin niyo muna yung video ko. In one, two, three.
So, nandito na po tayo. On the way na po tayo sa gift. <laughs> I'm so excited. Hindi mo ba ako pipiringan? Para surprise. Wala pa siya ng ligo. Pagod na pagod po siya. Daan muna tayo sa The Fairy God Barbie. Check natin kung may tao kasi maraming schedule ngayon. Ang daming pumupunta ngayon mga client natin ha. Iba-ibang bansa and ibang-ibang lugar. Thank you so much po sa inyo lahat sa mga pumupunta. Punta po kayo everyday, two to ten P M po. Pangmalakasan po talaga tong gift na to kasi syempre talagang, alam mo yun, yung talagang dugo at pawis talaga yung inanon daw namin.
Pawis.
Kumbaga parang nakaka-excite lang na nakakaiyak. Wait lang, iiyak muna ako. <laughs> Naiiyak ako, wait lang. Parang promise. <laughs> Charing!
Mga ilang minuto ba? Baka dumating na yung mga client ko from abroad. Piringan mo ako, kunwari hindi ko alam. Ano ba yan? Hindi ka marunong umarte. Kailangan, kailangan may surprise yung parang mga makatotohanang eksena, di ba? Yung parang may mga ano, thrill and may something nakakaiba. And kailangan may rollers para pang malakasan pag nandun na tayo sa harapan ng gift natin is full pack na yung pinakabangs natin. Very much Koreana. Yan yung promo natin ha. Until now, extended pa po yan. Punta po kayo. This is it, Pansit. Ito na po ang aking regalo for him and regalo niya rin para sa akin. Oh my God! I'm so excited! <laughs> Okay, bago yan, papakita ko muna ulit to sa inyo. In three, two, one.
Ito na yung taas natin, oh. Tingnan mo. Ganito na tayo kataas, oh. Mm. Ah. Mm.
Parking lot. Simula nung Amazing Philippine Theater Beauties ko, hirap-hirap kami habang nag-i-school siya. Ako naman nagtatrabaho sa as performer. Ngayon, eto na siya. Then, marami pang kasunod, alam ko, and marami pang parating. Halika kaya tayo. Ito na ako ngayon sa taas. Sobrang thankful din sa kuya niya. Dito para sa ano, dito sa stainless na ano namin, na hagdanan. Yan. Ito lang naman yung request ko. Yung syempre, di ba, masyado kaming kulong na kulong last time and para talagang sobrang tagal namin tiniis yung matira sa bahay na maliit and hindi na kumakasya yung mga items namin. Ito yung gusto ko. Ito yung terrace namin. Then, ito yung dito ako maglalagay ng lamesa pa pag nagla-laptop-laptop ako dyan. Yan. Pwede rin ako dyan mag-exercise. Dito ko nilalagay si Yikes tsaka si Yuki, yung dalawa kong puppy. And ito yung kwarto namin. Ayan.
Nakakatuwa. Ang laki! Ton, kailangan dito ako siguro maglalagay ng mga vlog. Puan yan. Dito ako mag magte-take. Tapos, yan, siguro maglalagay ako dito ng cabinet. Dito yung malaking kama na dream ko and malaking T V. Then, bathtub. Ito yung C R namin sa loob ng kwarto. Hindi man siya ganun kaganda, ka-perfect, pero sa akin sobrang na-appreciate ko yung mga ganitong klaseng blessing, di ba? Siyempre, maging humble lang tayo always and maging feeling blessed tayo always and grateful sa mga magagandang nangyayari sa buhay natin. Huwag natin isipin yung mga negative and bad vibes para, alam mo yung sim- simpleng bagay, ma-appreciate mo talaga, lalong-lalo na kapag pinaghirapan mo. Dugo at pawis nga, di ba? Kaya ito yung pinakamagandang gift namin sa isa't isa ngayong Valentine's Day. Dito, to, dito na kami gagawa ng maraming ano, ng maraming papi. Dito na kami gagawa ng <laughs> pamilya. At bubuo ng isang tahanan na masasabi na magkakaroon ng haligi ng tahanan, ilaw ng tahanan. Ano, anong tawag sa mga anak? Ha? Anong tawag ba sa anak? <laughs> Ano ba tawag sa mga anak? Sahig ng tahanan. Ganon. Ganon mag-isip. So, thank you so much talaga. And continue lang po kayo support sa akin. Siyempre, masaya-masaya lang po ako. And deserve naman namin itong dalawa na it's time na para kahit paano is i-reward na namin yung sarili namin sa mga ganitong klase ng mga bagay dahil sa pagod at hirap namin. Ngayon, makaramdaman mo talaga na ang saya-saya. Talagang hindi mo maramdaman, hindi mo maipaliwanag yung saya mo kasi kahit paano is natutupad mo unti-unti yung pangarap mo, lalo na kapag nagtsatsaga ka tsaka nagsusumikap ka. Kung napanood yung dati kong video nung birthday ko, galing din naman ako sa wala. Then, nagsumikap ako, parang ang ganda lang ng flow ng mga pangyayari sa akin, sa mga nangyayari sa akin. Kaya parang sobrang thankful talaga ako kay God. And syempre, wag nating wag nating hayaan na masira tayo sa mga negative, mga bad vibes, sa mga paninira. Always focus on your goal para ma-achieve mo yung mga dreams mo sa buhay. And kailangan, ano ka lang, focus. Dapat hindi mo hayaan ang sarili mo na mabad vibes and kailangan gawin mo syempre ng ano, ng kilos at galaw para sa makamit mo yung dreams mo. And huwag mong kakalimutan ang prayers, faith, and kailangan maganda ang hangarin mo sa buhay para matupad mo ang lahat ng iyong pangarap. Okay? So kung nagustuhan niyo po itong video na to, don't forget to like and subscribe para sa mga susunod nating channel. And follow me on my Instagram, Instagram, Facebook, and TikTok account. Siyempre, bago-bago pa lang tayo, pero so far, nag-e-enjoy talaga ako sa mga eksena ngayon. Parang ngayong taon na to, ikakarin natin yung mga vlog-vlog na yan, ha? Okay? So, see you on my next vlog. I love you all, mga fairies.
Mwah! Umitim na siya kasi kaka-construction. Construction worker. <laughs> Ayan siya. Bantay siya dito everyday. Gigising ng seven A M. Then uwi siya ng six. And kahit Sunday may trabaho siya. Lahat-lahat. Camera, computer, mekaniko, karpintero, laba, luto. Ano pa bang hahanapin ko?